Magandang hapon sa inyong lahat mga boss. May i-share pala tayo mga boss uh, about sa pagtatayo ng uh, poste mga boss. Ano ba yung mga una nating ginagawa bago tayo mag uh, tayo ng uh, poste? Ulitin ko na lang ulit sa inyo mga boss, lalo-lalo na doon mga boss sa mga uh, hindi nakakasubaybay sa mga video natin. Sa preparation pala mga boss, dito sa pagtatayo ng mga poste, yun naman yung unang-una talaga nating ginagawa. Uh, sa pagtatayo ng bahay mga boss, ang unang-una talagang ginagawa isa yung pagtatayo ng poste, paghuhukay ng lalagyan natin ng uh, mga pundasyon ng bahay natin mga boss. Ayan. Ito yung sample natin mga boss. Ito yung uh, mga hukay natin uh, sa mga pundasyon na gagawin natin dito sa project natin mga boss. Ayan. Ito mga boss, uh, unang-una natin ginagawa mga boss is uh, naghuhukay tayo ng ayan, magiging pundasyon ng poste natin. Ito mga boss, uh, naila- nalagyan na natin to ng parilya. Yung sukat na ito mga boss is uh, one meter by one meter. Yung laki na itong uh, hukay natin dito. Tapos yung lalim na ito mga boss is uh, one meter din siya. Tapos yung pinakang lalim ng hukay natin dito mga boss is depende sa ayun, sa lupa mga boss. Uh, kung yung lupa natin dito is uh, malambot, uh, yung one meter na yun mga boss is uh, lalalim pa. Hahanapin natin kasi mga boss yung pinakang natural ground niya, yung talagang matigas, para yung pundasyon natin nga is uh, matibay. Kapag yung lupa naman natin mga boss is uh, matigas na siya, uh, yung, yung one meter na lalim natin mga boss is uh, enough na yon para sa uh, sa pundasyon natin mga boss. Katulad dito mga boss, uh, yung lupa natin dito mga boss is, kung tawagin ba is adobe. Kung tawagin talagang napakatigas. Kaya yung hukay natin dito mga boss is uh, nasa one meter tayo. Uh, minimum na lalim ng hukay natin mga boss. Pagkatapos mga boss, kung mapapansin natin is nag, ayan, may graba tayong nilagay. Ayan, naglalagay tayo ng graba bago natin ilagay tong parilya natin. Ah, yung kapal pala ng graba natin mga boss is uh, four inches yung kapal ng graba natin na nilagay dyan bago natin pinatong tong parilya natin. Uh, naglalagay din tayo ng uh, mga spacer mga boss. Uh, yung sa last na upload natin mga boss, ayan yung ginawa nating mga spacer. Ayan, kung makiki- mapapansin natin may spacer tayong nilagay. Uh, ito pala mga boss, yung spacer natin is ang kapal nito is uh, three inches nitong uh, concrete spacer natin. Para yung parilya natin mga boss is nakaangat dito sa may ground natin. Natin bali three inches yung angat nito, netong parilya natin. Para yung buhos natin mga boss, eh, itong parilya nga natin is nasa gitna siya ng uh, concrete na ibubuhos natin dito mga boss. Yung kung tawagin is uh, pundasyon, yung pinakang pundasyon natin na buhos mga boss. Tapos ito pa yung uh, isang napaka-importante mga boss. Itong mga Ah, etong mga parilya natin mga boss, ah, kapag naglalagay rin tayo, is ah, etong mga gilid nitong ah, parilya natin, etong bakal natin, ah, dapat is wala siyang contact dito sa kang lupa. Ayan, katulad na ito mga boss, ah, ang lalaki pa ng space natin dito. Ah, mas malaki, mas maganda mga boss, ah, space natin dito sa lupa. Ah, talagang nasa gitna yung parilya natin. Ayan, wala siyang contact dito sa lupa. Ang tendency kasi nun mga boss, ah, kaya iniiwasan nating magka-contact itong ah, mga bakal natin sa lupa. Doon kasi nag-i-start yung kalawangin yung bakal natin. Once na may contact to sa lupa, ayan, ah, didikit siya. Pag ito nag-moist yung lupa, in, ah, mababasa itong ah, bakal natin. Doon mag-i-start yung kakalawangin yan mga boss. Gagapang yung mga kalawang yan hanggang ah, itong ah, buong bakal natin is kakalawangin na. Kaya napaka-importante na concrete cover na itong ah, parilya natin mga boss is ah, nasa loob itong uh, bakal natin. Napaka-importante talaga yan mga boss. Ayan. Kaya, kaya naman tayo nito mga boss naglalagay ng parilya. Kumbaga ito yung uh, sapatos no poste natin mga boss. Uh, kumbaga mga boss is uh, hindi siya babaon sa lupa. Uh, wala tayong nilalagay na parilya kung poste yan. Uh, may tendency kasi mga boss yung poste natin is bumaon. Unlike kapag ganito mga boss, may pinang uh, parilya siya is uh, hindi siya babaon sa lupa. Ang magiging concrete cover pala natin dito mga boss, yung uh, taas ng magiging buhos natin dito sa parilya is uh, twenty-five centimeter mga boss yung taas. Yung magiging concrete cover na itong uh, parilya natin mga boss, twenty-five centimeter. Mas makapal, mas maganda mga boss. Uh, twenty-five centimeter yung uh, minimum or standard nung, nung buhos ng mga pundasyon mga boss. Yung mga bakal pala natin dito mga boss is sixteen millimeter yung ginamit natin dito na uh, parilya natin. Ayan. Itong uh, one meter by one meter na laki mga boss is uh, sampung bakal yung ginamit natin dito. Ba, limang piraso papunta dito tsaka limang piraso yung nagko-cross. Ayan, bali sampu siya, sampung piraso. Ah, ganun yung preparation na ginagawa natin mga boss. Ayan, sana sa mga wala pang idea nakatulong yung uh, shinare natin mga boss kung paano tayo tatayo ng mga pundasyon bahay mga boss. Yung lahat ng hukay natin dito mga boss is may mga parilya na siya. Ayan, katulad na ito mga boss. Ayan, may parilya na rin dito. Ayan, the same din sa kabila, may nilatag tayo dito na uh, mga graba. Pero ito mga boss, ayan, nabanggit natin sa last na video natin to. Ah, kung mapapansin nyo to is na malaki. Halos two meters yung uh, parilya natin dito. Ah, kasi nga itong uh, itong part na to mga boss is ten. Ito mga boss is uh, kung tawagin is com, uh, combined footing mga boss.
Etong uh, ginawa natin dito. Uh, bukas is uh, uh, magtatayo na tayo dito ng, ng poste natin para mabuhusan natin to bukas mga boss. Pati yung dito sa part na to mga boss, okay na rin. Pati yung doon sa may kabila. Pati yung dito. Ayan, meron na rin tayo dyan. Uh, kompleto na yung mga parilya natin. Tapos nakapag-layout na rin pala tayo dito mga boss. Mga tansi natin, yung guide natin para sa uh, mga poste natin mga boss. Ayan, tapos yung dito rin mga boss. Ayan, okay na rin dito. Yung uh, mga poste pala natin mga boss na ilalagay dun bukas is ito na rin. Kompleto na rin to mga boss. Uh, set up na lang natin dyan bukas yan para mabuhusan natin. Din na lang rin ulit natin mga boss yung mga space ng bakal natin. Ayan, ang gamit pala natin na bakal dito mga boss is uh, sixteen millimeter na anim na sixteen millimeter. Uh, tapos yung anilyo natin mga boss is uh, ten millimeter. Yung space pala ng bakal natin mga boss is uh, tatlong, uh, tatlong five centimeter, tatlong seven centimeter, uh, tatlong ten centimeter. The rest mga boss, yung pa pataas na is uh, twenty centimeter na mga boss. Yun yung uh, space ng mga bak ng mga anilyo natin dito mga boss. Yung, tapos yung mga anilyo natin mga boss is ayun, uh, same pa rin nung dati, is naka one hundred thirty-five degree tayo dito. Ayan, nakalock siya dito sa bakal natin na sixteen millimeter. Ayan, napaka-importante din to mga boss. Uh, kailangan din is uh, naka one hundred thirty-five degree yung uh, dulo nitong anilyo natin mga boss, uh, para nakalock dito sa may uh, bakal natin mga boss. Ayan, katulad nito. Ayan, nakalock siya dito. Unlike kasi mga boss, kapag, kapag naka-straight ito, hindi siya naka one hundred thirty-five degree, uh, may chance kasi mga boss na kumalas to, itong anilyo natin dito sa mga bakal natin na sixteen millimeter. Kaya, kaya ganito talaga yung uh, design ng anilyo uh, para sa mga poste natin mga boss. Pati sa biga mga boss is ganito rin yung uh, kailangan is naka one hundred thirty-five degree din siya sa mga boss. Ayan mga boss, uh, hanggang dito na lang ulit yung uh, video natin mga boss. Ayan, muli maraming maraming salamat sa inyong lahat mga boss. Uh, ingat na lang tayo palagi mga boss, and God bless sa ating lahat.